Hello, isang magandang araw po sa inyo mga pards. Ayan po yung ating uh, shop. Kaya kung bago lamang po kayo dito sa aking YouTube channel or napadaan lang, uh, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko po mga ina-upload na iba't ibang mga video. Ayan mga pards, marami po akong ina-upload na mga video ah, mga pards, tungkol sa pagre-repair ng ating mga gamit sa bahay. Ayan. Ang tatalakayin po natin itong ating uh, high pressure washer. Ayan, kung meron po kayong ganitong gamit sa bahay mga pards, panoorin nyo po yung ating video mga pards. Ayan, naglilinis po ako ng uh, kaha ng ating uh, dryer. Inabutan po tayo ng problema dito sa paggamit natin ng high pressure washer. Ayan. Ang naging problema po nito mga pards, ayaw po magtuloy-tuloy yung kanyang andar pagka po nakapiga ito. Itong uh, handle po natin. Tingnan nyo po mga pards. Ayan o, piga. Dapat po, dapat po mga pards, dire-diretso po yung kanyang andar para po makapaglinis po tayo dito sa ating uh, kaha ng ating uh, dryer. Ang naging problema po ganyan, no. Hmm. Ayan o. Ayan o. Alin ba ang ating uh, unang uh, gagawin pagka po naging ganyan yung ating uh, high pressure washer? Ayan o. May tubig naman po mga pards. Ayan o. Naka, nakababad po sa tubig itong ating uh, input na hose. Ayan o. Dito naman sa output na to, yung ang labasan po ng tubig, ayaw po niya magdiretso. Ang una po natin gagawin dyan, ilayo po natin to, baka po tayo makuryente, mabasa. Ayan. Ang una po natin gagawin dyan, sa pagkakataong ito mga pards, yung ating makina, eh, titingnan po natin kung uh, may problema. Tingnan po natin kung may problema dito sa ating makina, kung bakit ayaw, ayaw po magtuloy ng andar. I-off po natin. Tanggalin po natin to. Yung output, yung labasan ng tubig. Ayan. Ito kasi yung input niya. Ito eh, yung pahigop. Pahigop, ito palabas. Kaya tinawag ko pong output. Yon. Saka po natin i-on yung ating switch. Kitang-kita nyo po mga parts, umaandar po yung ating high pressure washer, nagtutuloy. Nagdedire-diretso po siya. Ibig sabihin niyan, wala po sa makina po yung problema. Kabit po natin mga parts. Baba ko lang po yung ating camera. Okay, kabit po natin. Ibig sabihin niyan, good po yung ating makina. Hindi po natin paghihinalaan na yan po ang may problema kung bakit po ayaw magtuloy ng andar. Andito po ang problema niya sa kanyang handle. Mga parts, dito. Ito yung handle na to. Ayusin ko lang yung ating camera.
Ayan mga pards, ang problema po dito sa handle na to. I-on po uli natin yung switch. Ayun oh. Oh. Dapat yan dire-diretso na yung kanyang uh, andar eh. Dahil nakapiga, nakapiga na to eh. Pag binitawan mo, dapat hinto yung ating makina. Humihinto. Ang problema, hindi magdire-diretso yung andar ng ating high pressure washer at saka yung buga dito. Tignan po natin kung may problema po dito sa hose. Ayan o, dito sa hose, mga pards. Ah, i-off po muna natin. Naka-off po yan. Ay, hindi pa pala. Sorry. Ayan. Off. Tanggalin po natin sa hose. Tanggalin po natin yung hose pala. At gumamit po tayo ng vice grip para po matanggal natin. Yun. Tingnan po natin kung magdedire-diretso po yung uh, buga ng tubig. Uy! Ayun o. Ayun o. Ibig sabihin niyan, walang problema dito sa hose. Walang problema sa makina, walang problema sa hose. Andito talaga ang problema. Ikabit po uli natin. Ah, ngayon, may idea na po tayo. Kasi step by step yung ating ginawang uh, pag-troubleshoot. Eka nga. Yung ginawang uh, uh, diskarte. Eka nga. Okay. Yun uli natin. Ayaw. Timplahin natin dito. Ayaw. Ganun pa rin. So, ito. I-off uli natin. Ah, tanggalin natin to. Yan. Tingnan natin kung dito sa pigaan ang problema. Yun. Ayan, tinanggal po natin yung pinakadulo. At tingnan po natin kung nasa dulo po ang problema. On. Piga. Kitang-kita nyo po mga pards. Yun. Dapat po ganyan ang uh, ating high pressure washer. Pagka po piniga po natin to, saka andar yung ating makina ng dire-diretso. Pag po binitawan po natin tong handle natin, yon. Ngayon, ang problema po ito. So, pag nakakabit po ito mga pards, ayan, ayaw. Ayaw. Ngayon, ang aayusin po natin dito mga pards, ito. Ito po. So, nakita po kasi natin na okay yung ating makina, okay yung ating hose, okay yung ating handle. Ito ang ating uh, aayusin at nandito ang problema. Okay?
Yun, oh. Pag pinihit nyo po yan, bumubuka po itong pinaka-metal po na to, yung parang yero. Ayan. Ayun. Yun. Bumubuka. Ngayon mga pards, meron pong butas na maliit po doon, oh. Dapat po meron tayong nasisilip na butas. So wala. Pwede nyo rin po itong hipan ng bibig ito. Pagka po hinipan nyo ng bibig nyo at mm, walang ha, ah, hindi nyo po ma, matulak yung pag-ihip nyo, walang hangin na lumalabas dito, ang ibig sabihin niyan, barado po yung pinakabutas po doon. Yung parang sa ating karburador ng motor. Gagamit po tayo nito mga pards ito. Gasa lang po natin yung kable. Kable po ito ng bisikleta, pwede rin pong kable ng uh, motor. Yan. Ang mayroon po tayo, kable na ang bisikleta sa preno. Ayan o. Tusukin po natin yung maliit na butas po na yun sa gitna. Nagbarado po yung maliit na butas. At tingnan po natin kung magdedire-diretso. Pagkayari po ng ating ginawang uh, pagtusok dito. Yun o. Yun o. Yun. Para meron na ako nasisilip na butas. Yun o. Subukan kong hipan ng bibig. Ala pa. Barado pa. Tusukin uli natin mga pards. Kailangan kasi maalis po natin yung bara. Nagbara po ito mga pards. Nagbara. Nagbara po dito sa ano to. Kaya nga po may filter yung ating ano ito. Ito, kaya po may filter siya para po hindi makapasok yung dumi kasi pagka po nagbara at nakapasok yung, yung pagka po nakapasok, pagka po kasi nakapasok yung dumi, ang mangyayari po diyan, dito nga magbabara. Dito sa maliit na butas niyo. Yung daanan ng tubig. Maliit na maliit lang po kasi yan, parang uh, sa ating karburador ng ating mga motor. Ala pa rin. Tusukin lamang po natin mga pards. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Subukan po natin hugasan sa timba mga pards. Yun, lublog po natin din eh. Yun, nilublog ko po sa timba. Wala pa ako nasisilip na butas. Butas. Sukin ulit natin mga pards.
Yun. Wala pa rin. Malabo pa. Wala pa. Pahirapan to mga pards. Yun, natusok ko na mga pards, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, nalulubog na yung ating uh, ano, yung kable ng uh, ng ating uh, pinasok, oh. Nalulubog na yung kable. Oh. Kanina ayaw eh. Ayun, oh. Hipan natin. Hipan natin ang bibig mga pards. Hmm, yun, meron na. Tusukin uli natin mga pards. Meron na. Naiihip ko na ng aking uh, bibig. Naihipan ko na. Mga pards, meron nang lumalabas din. Yun, oh. Yun, oh. Naki, napapansin niyo po mga pards yung ating tinutusok, ayun, oh. Hindi pa hindi pa yata masyadong makikita sa ating camera. Ayun, oh. Ayun yung ating tinutusok. Mas maganda po mga pards yung kable ng ano, kable ng uh, motor. Medyo matigas po. Ito, ito po kasi medyo malambot eh. Yung sa kable ng uh, motor mga pards, medyo matigas. Ayan. Tingnan po natin mga pards, ikabit natin. Ayan. Maganda, tapusin niyo po yung ating video para po makita niyo po talaga yung uh, ating uh, tinatrabaho po. Para po makakuha po kayo ng idea kung sakali man po magkaganito yung inyong high pressure washer. Ayan o. Yun. Okay, testing. Yun. Okay na mga pards. Ayan o. Mapaglilinis na po tayo. Tignan nyo po mga pards, dire-diretso na po yung andar. Ayan, ganyan po ang normal sa ating uh, pressure washer. Okay. O, ganun lang mga pards yung uh, problema. Oh. Oh. Okay mga pards, ganun lang, at sana nakakuha po kayo ng idea sa uh, pag-repair ng ganitong high pressure washer kung uh, sakali mang uh, magka-problema po yung inyong uh, ganitong gamit sa bahay. Paano mga pards, marami po salamat at mm, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, eh, mag-subscribe ka na pards para marami po kayong makuha idea sa pagre-repair ng mga gamit natin sa bahay. Thank you very much mga pards.